Tago tayo dito, guys. Molly! Molly!
<laughs> Sana all. So guys, update ko nga sa inyo kung paano gumawa ng egg curry, no? Tapos nagluto na rin ako ng kanin. So ayan po yung herbs natin, guys. <laughs> Kung naaalala ninyo sa last vlog ko, ay sinabi kong gagawa ko ng avocado minatamis. So heto na, gagawin na natin siya. Ating fresh green chili. Grabe, ang sarap ng sauce. Lahat ng mga herbs na ginamit natin is healthy. Ubos. So guys, ang ginawa nating minatamisang avocado. Ang tagal kong hindi nakakain nito ah. Ubos. Ha? Maganda yon. Lalong-lalo na sa mga katulad ko na hindi pala tae.
Butterflies in my chest. I should know this song better, but all I can do is sing along. Never know your move next. Saying this or whatever, but every night I'm at your door.
So guys, tataguan ko yung alaga kong aso. Medyo lumayo siya, hindi ko alam nasaan siya. So tataguan natin siya ngayon. Saan tayo tatago? Tago tayo dito, guys. Tingnan natin. Ayun, ayun. Ay, nakita ata tayo, guys eh. Saan na yan? Ayan. Ay, kung dami yatang langgam dito. Nasaan na siya? Ayan, hinanap tayo, guys. Ay! Saan ka pupunta niyan? Wala lang mag-isa dyan. Kawawa naman ang aking alaga. Siya lang mag-isa. Kawawa naman siya. Hinahanap niya yung scent. Yung amoy ko, guys. Hindi niya ako maamoy-amoy. Tingnan natin kung anong gagawin niya kung siya lang mag-isa.
Everything feels so strange.
So,
Maybe To heaven, maybe we're up here all alone.
Ayan na siya. Nakita ata tayo.
I could do this forever. All I can do is sing along.
Hirap magtago. Ayan na siya, guys. Hinahanap niya ako, guys. Hinahanap niya ako. Hinahanap niya ako, guys. No. Hindi niya ako hinanap. Tulog na lang siya dyan. Kawawa naman. Kawawa naman ng aso. Siya lang mag-isa. Kawawa naman yan. Hindi siya talaga umalis. Siguro dyan lang siya maghihintay hanggang sa bumalik ako. <laughs> Pero hindi talaga siya mapakali, guys. Hindi talaga siya mapakali. Hindi siya mapakali. Molly! Molly!
You give me butterflies,
Hindi mo ako nakita. Grabe ka naman. Hindi mo naman ako hinanap eh. Masaya ka atang mag-isa eh. No? Masaya ka mag-isa. Ha? <laughs> Masaya ka mag-isa? Guys, mas masaya siyang mag-isa. Independence kasi to na ano, na breed na dog. Uwi na tayo. Hana, uwi na kami guys. Tara na! Bahala, kaiwanan kita dyan. Bye-bye! So guys, kakauwi lang namin ni Molly. Galing Lakwat, galing sa park. So may tira pa tayong gulay dito. So itong kakainin ko para sa ating lunch. And may konti akong kanin dito. Kaya nga nang sabi ko guys, hindi talaga ako nagtatapon. Ayan o. Konting kanin at yung niluto nating gulay. So, kainin natin yan. So, yan yung magiging lunch ko ngayon. And then, mamaya, Ayoko magsabi. Papakita ko lang sa inyo mamaya pagkatapos ko kumain. I-charge ko muna yung phone ko. Si Molly, pagod. Charge ko muna yung phone ko, then update ko kayo mamaya, okay? Pusa ko, knockdown. 16 hours dapat ang tulog niyan. <laughs> Sana all. So guys, update. Ang weather ngayon guys, hindi masyadong malamig. Kaya naman nakakapang gani-ganito tayo, no? So, ano na. So guys, nakapag ano na ako, linis na ako ng kusina at nakapag boiled na ako ng itlog. Ipapakita ko nga sa inyo kung paano gumawa ng egg curry, no? Tapos nagluto na rin ako ng kanin. Nakapaglinis na rin ako ng backyard at sinampay ko na rin yung mga kumot. Ilan yung sinampay kong bakit? Tatlo. Mga basahan, kumot, saka ano. Dahil nga dinala namin yon sa camping namin. Kaya ang daming labahan. So naglinis na rin ako kaunti ng mga kalat sa likod ng bahay. Ito naman, walang tigil sa pagpapakyut. Ha. And then, so, hanggang ngayon naka-charge pa rin yung phone ko. Grabe ang kalat. Kita niyo yung kulambo ko. Nakikita niyo yung kulambo ko, guys. Astig. Baka ako lang meron yan dito sa Australia. <laughs> So, nakita niyo, sobrang kalat ng kwarto natin, no? One day, ano, yun yung magiging vlog ko, ano, organize ko yung kwarto. Kasi sobrang daming mga damit, guys. Ito naman, bumangon ka na, oy. Okay, guys, punta na tayo ng kusina. Magluto na tayo. So, guys, ayan ang kitchen natin. Medyo malinis na. Molly kumakain. So, ito yung hard-boiled eggs. Ngayon, babalatan ko na lang siya. And guys, nabalatan na natin yung itlog. Pasensya na yung iba nasunog. <laughs> Dahil nagsasampay po ako, nakalimutan ko pala. Meron pala akong nilalagang itlog. So, ang gagawin natin ngayon is lalagyan natin siya ng mga herbs. So, another pampatain na naman ito, guys. Sa mga hindi natatai nga dyan. So, ito po herbs ang gamitin ninyo pampatae. Okay? So, ayan po yung herbs natin, guys. So, ngayon, ang lalagyan natin is kuha tayo ng chili powder. Budburan lang, ibudbud lang po natin dyan. Medyo hindi po maganda yung pagkaka-boiled ko ng eggs. And then, lagyan po natin ng turmeric.
Konti lang. Yan. Budburin lang po natin yan. Okay. Tapos guys, lalagyan din natin ng salt. Paano yun sa restaurant? Ganun ba yun? <laughs> Salt. <laughs> Tapos kumuha lang ako ng gloves guys na para halu-haluin natin. Ganyan lang. Spread lang po natin sa mga itlog yung mga herbs. Yan. Siguro lagyan pa natin ng konting asin. Konti lang yung nailagay ko eh. Ayan, so lang kulang ng asin. Di ba galing chef na. Ngayon, kumuha naman ako ng pan at ating piprituhin. Chef. Okay. So guys, ang gagamitin nating oil is olive oil. Piprituhin lang natin siya hanggang medyo mag-brown or maluto siya ng kaunti and then hahanguin natin. So mainit na ang ating pan. Lalagyan na natin ang ating mga itlog. So hayaan lang natin to hanggang sa maluto ng kaunti. So pag naprito na, nag-brown-brown na, ayun, saka nyo na siya kukunin isa-isa, okay? Tapos, gagamitin natin ang same pan na pinaglutuan natin ng itlog. Lalagyan natin ng onion. So, kailangan tong simutin ang ating onion para malasa ang ating lulutuing egg curry. So guys, halu-haluin lang natin to na. So meron din tayong ginger at garlic na ilalagay sa ating lulutuin. Okay? So halu-haluin lang natin. So guys, meron din tayong ilalagay na kamatis. Okay? Chachap-chapin natin to. So guys, isa't kalahating kamatis lang ang ating gagamitin. Okay? Hindi ko na po nilagyan ng oil yan ha. Kung ano lang po yung ginamit nating oil sa pagprito ng itlog, yun lang po yung oil na ginamit ko sa pag-saute ng ating onion at mga herbs at ano pa bang ano, mga ginger, garlic, saka kamatis. Healthy nga, di ba? Healthy, di ba? Dapat less oil, okay?
So, halu-haluin lang natin itong kamatis hanggang sa malusaw siya, matunaw at maging condense kasama ng mga ibang ingredients. So guys, hindi lang dyan nagtatapos ang ating mga ilalagay na herbs. Meron ako ditong bay leaves, cinnamon stick, cardamom, at meron tayong cloves. Okay? Habang naghihintay tayo na maluto ang ating kamatis, lipat naman tayo dito. Dahil multitasking tayo guys, no? So meron tayong avocado dito. Kung naaalala ninyo sa last vlog ko, ay sinabi kong gagawa ko ng avocado minatamis. So heto na, gagawin na natin siya. So check muna natin ang ating mga avocado. Baka mamaya bulok na pala sila. So meron akong tatlong avocado dito. Ay, medyo ano na siya, siguro hindi na siya maganda sa loob. Tingnan natin. Sana hindi naman. Come on. Ay, hindi na siya pwede guys. So, bulok na siya. Nasira na. So, tingnan natin ang iba. Ay, nako. Yan ang sinasabi ko eh. Wala na talaga siya guys. Hindi na pwede. Pwede pa kaya to? Ano na siya eh. Kulay brown na siya eh. Sayang naman, nabulok lang. So, ayan guys. Ito lang yung hindi pa masyadong bulok. So, ito lang ang pwede nating magawang minatamis na avocado. Okay na yan. Sakto, meron akong condensed na nakatago sa ating fridge. Ngayon, gagamitin natin siya sa ating minatamis na avocado. Ganito lang kadami ang ating gagamiting condensed sa ating isang buong avocado na natira. Sayang ang dalawang avocado nasira. So, hindi ko na siya lalagyan ng asukal. Ito na lang. Ito lang ang ilalagay natin. So, paghalu-haluin lang natin yan. Ang ating condense at ang avocado. So, ito yung magiging dessert natin mamaya pagkatapos ng ano natin, dinner. Okay? At least may dessert na ako. Saan ka pa? Balikan na natin ang ating egg curry. Uy! Muntik pang nasunog. Check natin. Ayun. Ganda, di ba? Okay na ang ating nilutong kamatis na may onion, ginger at garlic. Ngayon naman, hahanguin natin siya at gagamitin natin ulit ang pan para sa ating mga herbs. Lipat lang natin siya dito. So this time, maglalagay po tayo ng oil. Konting-konting oil lang po, no?
So, lulutuin lang natin to hanggang sa maging aromatic yung amoy niya guys, okay? Habang piniprito natin ang ating bay leaves at cinnamon stick, meron tayong herbs powder dito. Meron tayong chili powder, turmeric, at meron tayong coriander at cumin powder. Yung ating kamatis na niluto kanina, gagawin lang natin siyang paste. Ngayon, ihahalo lang natin siya sa ating pinipritong mga herbs, okay? Lulutuin lang natin yan hanggang sa mag-separate ang oil sa mga kamatis. So, check natin guys. Ayan. Pwedeng-pwede na yan siya guys. So, after nyan, pag nakita nyong nangitim-ngitim na siya, ngayon, lalagyan natin siya ng tubig. So, haluin lang natin siya guys. So, natural na herbs po ang ginamit natin sa paggawa ng curry. Hindi po siya yung talagang naka-seasoning na na mga ingredients. Lagyan pa natin siya ng kaunting tubig. Habang hinihintay natin kumulo ito, kukuha tayo ng green chili sa ating backyard. So, pipitasin lang natin to, ang ating fresh green chili. Nahiwa na natin ang ating chili at meron tayong kalahating lemon. So, lalagay lang natin ang ating green chili doon sa ating pinakukuluan na sauce at squeeze lang natin ang ating lemon juice doon. Okay? Ngayon, hahaluin natin.
After nyan, lalagyan lang natin ng asin at pakukuluan lang natin. So after kumulo, kung meron kayong coconut milk, pwede nyo siyang lagyan ng coconut milk. Pero ako, ayokong naglalagay ng coconut milk. Dahil wala akong coconut milk. So ayan guys, medyo nawala na ang tubig. Ngayon is ito ang time na pwede kayong maglagay ng coconut milk kung gusto ninyo. So, ang gagawin natin, tatanggalin natin ang dahon. Tanggalin natin yan guys. Saka yung cinnamon. Okay. So, lagyan natin siya ng garam masala powder. At saka lagyan natin siya ng konting asukal. Yan, halu-haluin lang natin. Ngayon naman ay ilalagay natin ang ating piniritong mga itlog. So, lalagay natin siya isa-isa. Tatakpan lang natin ito at hayaan lang natin siyang maluto. Check natin guys. Oh, pwede siyang pangpulutan guys. Friendly budget pulutan. So, ngayon, medyo luto na siya. So, turn off natin ang apoy. Ngayon naman, kung meron kayong dahon ng cilantro or fresh or dried, pwede na. Pwede nyo siyang ibudbud dyan. Ako, meron ako dried lang. So, and then, halu-haluan lang natin yan. So, guys, ayan, pwede na siyang pangpulutan. Sarap to siya sa kanin, guys. Yan, luto na ang ating egg curry. Ngayon, titikman natin siya. Tikiman time now! So guys, tikiman time na. Si Molly ay nauhaw, umiinom ng tubig. Yan guys. Ang sauce. Tikman muna natin ang sauce. Anong lasa? So, siguro mas masarap siya pag may coconut milk. Ayan. So, ang lasa is medyo matamis na maasim na maalat. Tapos ngayon, titikman natin siya ng may itlog.
Oh. Ang sarap, guys. Lalo na pag may sili. Pwede siyang pang pulutan. Ay, sabay ganun. Yan guys, oh. Grabe, ang sarap ng sauce. Ano kayang lasa pag merong coconut milk? Sarap, guys. Sobrang lasa niya. Yung sauce, sobrang lasa. So healthy to guys, no? Lahat ng mga herbs na ginamit natin is healthy, lalo na yung cinnamon, yung bay leaves, yung mga cumin, yung coriander, garam masala, tapos meron siyang ginger at garlic. Mukbang vlog. Cardamom. Cardamom is healthy po. Guys, ubos. So guys, ang ginawa nating minatamisang avocado. Dessert time. Ang tagal kong hindi nakakain nito ah. Yan. Sarap. Dessert time. Isang buong avocado ang kinain ko. Wow. Pero maliit lang siya, guys. Hindi siya katulad ng avocado natin dyan sa Pilipinas. Yung avocado dito, ganyan, maliit. Sarap. Ubos. Ah. Ay, joke lang.
Hala, parang akong kumain sa restaurant, guys. Sarap. So, ang tubig, umiinom ako after 30 minutes. So, guys, kaya naman ganyan ang aking pagkain. Yung mga halos mga pagkain ko is pangpatae. Kasi, <clears throat> hindi, mahina po yung metabolism ko. Hindi po ako madalas tumatae. Pasintabi po sa kumakain. So, hindi po ako madalas tumatae. Siguro, napansin ko, sa isang linggo, tumatae lang po ako mga 3 beses. Oo. Minsan, 4 na araw na, hindi pa rin ako tumatae. Sabi ko, grabe. Kumakain naman ako. Kaya pala bloated ako. Malaki yung tiyan ko dahil hindi nga ako palatae. Mahina ang metabolism ko. Kaya panay mga curry or herbs yung mga inuulam ko. Maganda yon, lalong-lalo na sa mga katulad ko na hindi pala tae. So, yun. So, guys, ginabi na ako. So, dito ko natatapusin ang ating daily vlog. Bukas naman ulit. Maliligo na ako. Hindi ko na kayo sasama. Okay. Bye-bye, guys. Thank you so much for watching. Salamat. Bye-bye.